Ang ganda mga kaibigan, no? Sa may stadium. Napakalawak po.
Pwede ka, kahit di ka na magdalang bike dito, may ano doon,
Yun, no?
mga skates, mga skating.
Bingis Park. Yun, no?
Maganda, laruan sa bata.
So yan mga kaibigan, nakita po ninyo ang view po dito sa Bingis Park. At yun nga, ay nasubaybayan nyo at naitur ko po kayo dito sa lugar po ng Bingis Park. At sadyang napakaganda po at napakasariwa po ng hangin mga kaibigan. Yan o.
Ano kaya meron dyan, oh, sa loob?
Ay sila oh. Ano, the last Sunday of evening month is MCMG.
Ano yan?
Sila nag ano daw.
So yan lamang mga kaibigan.
Ano, balik tayo dyan mamaya.